I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Pinag-uusapan na nga at umaani na ng maraming komento ang isang larawan ng ating Donny at Belle Mariano na kung saan ito nga ay patungkol sa trip nila sa Milan, na alam naman natin na nag-road trip nga ito at sumakay sa isang bangka kasama sila AC, Darren, Erik Santos at si Inigo Pascual na sobrang nag-enjoy itong atong couple kasama ang kanilang mga friends. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon, ang larawan nga na kumakalat na ngayon sa social media. At ito nga yun guys, na kung saan makita nyo nga rito itong ating couple. Pero ito nga ang napansin ng mga bula na kung saan ay magka-holding hands nga raw ito ang ating Donny at Belle Mariano. Talaga namang nag-ante moments muna ang mga bablis patungkol sa larawan na ito ng ating DonBelle na sila Donny at Belle Mariano. Marami talaga ang kinikilig kapag ganito nga ang mga ganap ng ating couple na talaga namang pinag-uusapan at umaani na ng maraming komento sa social media. Kaya naman, stay tuned lang tayo for more update kala Donny at Belle sa mga susunod pa na paayuda.